Yo, what's up guys? Andito tayo ngayon sa ilalim ng kawayan. May nakita akong spot dito. Tingnan natin kung may isda ba rito. Dito may nakita ko kaninang dalag tsaka mga tilapia. Dito natin. Laki ng dalag na to mga idol. Abangan nyo lang. Sana tamaan. Yun, sapul mga idol. Tilapia. Sapul mga idol, sapul. Dali tayo tilapia. Oh, ang laki oh. Kadali tayo tilapia mga idol. <laughs> Ang laki. Yes, first catch. Ayun oh, napakalapad. Sapul na sapul mga idol. Pangalawang huli. Ah, malaki rin to. Ah, grabe, ang laki mga idol. Tingnan nyo. Tingnan nyo, hilahin ko. Ayun oh. Ayun oh, mga idol oh, sapul. Ang laki. Angat na natin, baka malaglag. Second catch mga idol. Ayun oh. Oh, diba? Sapul sa ulo. Pangalawang huli na natin yan. Ganda ng tama. Walang kawala. So ayun na guys. Ito na yung ating nahuli dito sa ating ginawang pagtitiksay. Dalawang piraso. Ayan. Ito yung ating gamit na tiksay. Dito natin nahuli yung mga idol. Ayan, dito. Sa baba. Naabangan lang natin sila lumutang dito. So ayun oh. Okay na. Goods na goods na yan. May pang-ulam na tayo kahit pa paano. Ayun oh. Malalaki naman. Dito natin yan sa madamo sa ilalim ng kawayan. So ayun guys, maraming maraming salamat po at uh, pakishare na lang po yung ating video. Maraming salamat po, bye bye.